Buddy, yung ating mga nakuha kanina. H B Blue. Yan, mga H B Blue. H B Blue. Laki ng katawan, no? Ribbon. Yan, mga H B Blue. H B Blue. H B Blue. Ribbon. H B Blue. Ito rin, H B Blue. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay uh, mag-groom tayo ng R D S S. So marami tayong uh, mga male dun sa tab. Kukunin natin mga buddy. And H B Blue na din. Pero titingnan muna natin kung baka kainin lang ng uh, R D S S natin yung lahat ng tank na naka-reserve dun sa, sa taas. So tignan natin muna dito mga buddy yung ating R D S S na mga male. Dito kasi nilagay. Na, natanggal pala tong ano, rito. So ito yung mga male natin ng R D S S. And juvenile size na sila mga buddy. Pwede na silang i-groom. Kaya kukunin na natin. Kuha muna tayo ng lagayan mga buddy. I think lagpas to. So piliin lang muna natin. See ya! So kuha na tayo ng twenty-eight pieces mga buddy. So isa, dalawa, yung mga may potential lang na itsura muna. Yung mga maliliit, huwag muna natin kukunin yan. Ito, maliit. So wag, kunin natin tong halaman mga buddy. Saglit lang kasi natatabunan yung mga isda. Transfer natin dito sa kabila. Balik na natin mamaya pag makuha na natin yung isda. Ito yung pangatlo. Wala, lakas tumalon. Ayan, tatlo. Teka lang, ito pang-apat. May punit, huwag yan. Ito pang-apat. Ayan, apat. Nagsitaguan na. So, balikan ko kayo pag napili na natin mga buddy, para hindi masyadong mahaba yung video natin. Yung mga napili natin mga buddy. Uh, sixteen pieces na mga R D S S. And then, dagdagan natin to ng H B Blue. So, binalik ko na pala yung halaman para meron silang shade sa init. And then, kukuha tayo ng H B Blue mga buddy dun sa black tub. Let's go.
So, eto na lahat mga buddy. H B Blue and Red Dragon. Red Dragon sa ano? Walang buat. Si. Si. Thank you. Si kita eh. Ayan. Red Dragon. H B Blue. Dami. Buddy, yung ating mga nakuha kanina.
Ulaw na kayo.
H B Blue. Ayan, mga H B Blue. H B Blue. Laki ng katawan o ribbon. Ayan, mga H B Blue. H B Blue. H B Blue. Ribbon. H B Blue. Ito rin, H B Blue. Ayan, puro mga H B Blue. H B Blue. H B Blue and H B Blue. Dito sa baba is mga dragon. Ito na punit. Ayan, mga half moon, mga R D S S. Red Dragon, snake skin. Ayan, mga snake skin. Ayan, mga snake skin. Dami.
Sa baba, mga H B Blue na. H B Blue to na dito, mga ginogroom. Ayan, mga H B Blue din. Tapos dun sa taas, kukuha tayo ng mga Endlers na top sword. Ayan, lalagay natin dun sa dulo. Tara mga buddy, simulan na natin. Ito naman mga buddy, kukunin natin itong mga top sword. Ayan oh, dami dito. Meron dito sa kabila din. Kunin natin yan lahat para mag-groom natin dun sa mga small tanks. And hanap pa tayo ng iba. I think meron ditong half metal. Huwag na natin dito. Meron pa yatang mapili dito na half metal. Kinuhaan ko na to kasi kahapon. Yung mga kasunod is maliliit pa. Baka yung top sword na lang muna yung kukunin natin. Tapos abangan na lang natin yung ibang strain. Kasi marami pa tayong mga H B pastel and P-dirt na ililipat. So tara, simulan na natin itong tanggalin mga buddy. Let's go. So isa lang yung napili natin mga buddy. Ito lang oh, kasi malaki yung katawan. And mataas din yung sword. Kahit bata pa. So ito lang yung i-groom natin. Yung iba is talipasan na ng buwan. Kaya hindi na natin yung isama kasi hindi matulis yung sword. And sayang yung oras natin sa pakain. Meron tayong mga naselect dito na mga potential mga buddy. Ayan oh, maganda to oh. So marami-rami itong mga napili natin. So isa na to. Ito yung pangalawa, pangatlo, and pang-apat. Yan, mga potential. Ito may punit konti. So di mo natin isali. Yan, ribbon, potential din to. Ito, potential to. And then ito, maganda din to. Malaki katawan. Mas lalo na to mga buddy. So I decided na ilagay ito sa mga malalaking tank. Ito mga H B na to kasi maganda yung itsura. Maganda yung form. Yung kulay half black talaga. So lipat natin dun sa malaking tank nandun sa dulo. Meron tayong walong tank doon na pwede natin paglagyan dito ng H B natin. So ilipat na natin ito mga buddy. Let's go. So eto na mga buddy yung hinulog natin. Yan, mga potential na half black blue. So nilagay na agad natin sa mga bigger tanks para mabilis silang lumaki. Ayan. Ganda yung mga form nila mga buddy. And pasok sa standard.
Kaya meron tayong aabangan sa mga susunod na buwan pag nag-groom natin to ng mga ma ng maayos. Ayan, so walang H B Blue and isang H B Pastel na napili natin. Tapos lagyan natin ng probiotic mga buddy para kasi bago kasi yung tubig, para meron good bacteria yung kanilang mga tanks. So lagyan na natin. Balikan ko kayo. See ya! So tara, lagyan na natin probiotic. Oh. Ayan oh. Lagyan na natin ito lahat ng probiotic. Dami pala nakuha natin. Right. So ayan na lahat mga buddy. And then kuha tayo ng panibagong H B Blue dun sa tub para ipalit natin dun sa tank. See ya! So eto yung mga naselect nating female na H B B. And ihulog natin dun sa tub mga buddy para mabilis lumaki. And then ito naman yung mga males na naselect natin. Hulog naman natin to sa mga aquarium. See ya. Ihulog natin dito mga buddy, mga female. And then yung mga male is i-groom natin. So marami na tayo ditong mga H B B na female. Ayan, may mga fry na talaga. Hmm, sobra pa. Mga fry dito. Huwag na natin kunin. Ayan mga buddy, hulog natin dito yung mga H B Blue na naselect natin. Para mag-groom natin to mga buddy. So balikan ko kayo pag na hulog na natin dito. See ya! Buddy, yung ating H B Blue, isa dito, isa dito. Ah, yung dalawa dito. Tapos yung iba naman is nandito mga buddy. Ayan, puro H B Blue na to lahat hanggang doon. So pakita natin. Ayan, mga H B Blue natin na ginogroom.
Oh, di ba? Ang dami. Tapos dito yung mga R D S S natin. So, sa susunod na video, papakita namin sa inyo mga buddy yung mga ginugroom natin lahat dito sa tank. Ayan. Hanggang doon yan sa dulo, yung ginugroom natin na puro male, na guppies. So, yun lang mga buddy. Kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Bye! Hashtag Unli Guppies. Peace out.